Yan guys, makikita nyo. Um, napakasimple ng buhay dito sa probinsya. Napakasimple ng kaligayahan ng mga taong probinsyano. Ganyan po kami. Ayun oh.
Ano, ang buya da. Kaya, mga subscriber, I love you. Mga followers, shout out.
Shout out! <laughs>
Halika kayo dito. Sayaw tayo.
Yan, ganyan lang po kasimple ang buhay namin dito sa probinsya.
Ba, mga dyan, labas na, mga followers ko na Serena.
Napakababaw po ng kaligayahan namin. Lalong-lalo na't napakainit ng panahon. Ayan. Babad all the way.